Ito ang timelapse ng unang 10,000 days sa Mars. Ito na talaga ang mangyayari. Alright, kamusta mga kaibigan? Welcome sa Arvin Polo TV. Kung sa mga nakaraang video, tinalakay natin ang mga planeta, sa video naman na ito ay magfo-focus lang tayo sa planetang Mars. Dito, tatalakayin at ipapakita ko na rin sa iyo ang mga magaganap sa Mars sa unang 10,000 na araw pagkatapos itong malapagan ng mga tao. Oo, isa itong virtual tour na hinanda ko para sa iyo. Kaya naman, huwag na nating patagalin pa at simulan na natin. Sa ngayon ay meron ng 5 starship ang lumapag sa ibabaw ng Mars at dito magsisimula ang lahat. Ang dala-dala ng mga starship ay mga essential life support system at gawa ito sa may solar panel at meron pa itong mga backup fuels. Bit-bit din ito ang mga oxygen, tubig, dried food, waste management system, spacesuit at mga medical supplies. Dagdag pa, meron din itong karga-kargang mga tools at mga kagamitan para sa mga eksperimento. Ganun pa man, ang isa sa mga ship's cargo naman ay meron daladalang New Starlink Communication Network at ide-deploy nila ito sa orbit ng Mars bago pa man ito makalanding sa mismong planeta. Ito magsisilbing daan para sa komunikasyon kung sakaling magkatao na talaga sa Mars. Dagdag pa, meron ding 7 malalaking solar panel ang cargo. At ito naman ay para sa mga power sa mga itatayong base sa ibabaw ng Mars. Ngayon, ito pa lang ang simula. Dahil pagkatapos nito, isa-set up na nga rin nila ang mismong base sa Mars. At take note, hindi mga tao ang gagawa nito, kundi mga rovers at mga robots. I-deploy ng mga robots ang iba pang mga solar panels sa Mars. Pagkatapos, ang mga rovers naman ay magsasagawa ng mga eksperimento sa fuel. Huhukayin at bubutasin nila ang ibabaw ng Mars para makakuha kung sakali ng fuel o di naman kaya mga tubig dito. Pero paano ang proseso nito? Ang ganitong proseso ay tinatawag na Sabatier process. Kukuha sila ng CO2 sa atmosphere ng Mars at para naman makakuha ng hydrogen ay maghuhukay sila sa mismong lupa ng Mars. At dahil sa heat at pressure na dulot nito ay dito na magkakaroon ng tubig, oxygen at methane fuel. Sa kabilang banda, ang mga rovers din ang magpapatag ng baku-bakong lupa ng Mars para naman safe makalanding ang mga susunod pang mga rockets at para na rin makapagtayo na sila dito ng bagong civilization. Oo, sa unang mga araw ay robots at mga rovers muna ang mamamahala dito.
Kung baga sila ang mga starter bago ang mga tao. Ngayon, makalipas ang 2 taon at 2 buwan ay dito na muling magpapadala ng mga rockets. Pero bakit kaya? Pwede namang bukas agad. Ang sagot ay sa ganitong taon lang kasi muling magiging magkalapit ang Earth at Mars. June 20, 2027, Day 1. New arrival, 30, departure, 0. Ang isang starship na may daladalang 30 mga astronauts ang lalapag sa Mars. At ang kasama ng kanilang starship ay 10 cargo ships. At bit-bit naman ng mga cargo ships ay mga oversupply ng mga life support. Ganun pa man, ang unang 10 astronauts na pinadala ay mga scientifico, engineers, medical specialists at military personnel na merong scientific background. At sila'y mananatili sa Mars sa loob ng straight 2 years and 2 months. At ang misyon nila dito ay gawing life sustainable ang Mars. At sa unang linggo ng mga astronauts dito ay makakadama sila dito ng low gravity at hihina rin ang kanilang mga buto dahil ito sa 7 buwan nilang mahabang biyahe. Ngayon, kung mapagtagumpayan nila ito, ay titira sila sa loob mismo ng kanilang starship. At FYI, hindi biro ang temperatura dito. Ang temperatura dito ay umaabot ng minus 63 degrees Celsius. At isa pa, common na dito ang windstorm. At ang masaklap pa, hinaharangan din ng windstorm ang buong atmosphere ng Mars. Kaya naman napakahirap talagang mamuhay dito. At sabayan pa ito ng mga malalakas na lindol. Ngayon ganun pa man, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang trabaho. Pero ang maganda naman dito, di ganong mabigat ang mga bit-bit nila dahil ang gravity sa Mars ay 38% lang kumpara kung nasa Earth ka. Sa kabilang banda, kung naayos na ng 10 astronauts ang life support ng Mars, ay susunod na nila dito ang produksyon ng cryomethane fuel. At ito ang fuel na kailangan nila para makabalik muli sa Earth. Samantala, ang ibang crew naman ay magpo-focus naman sila sa 3D printing. Ang mga lupa sa Mars ay pag-eeksperimentuhan nila at gagawan nila ito ng mga 3D printing. Dagdag pa, isa rin sa kanilang mga priority ang pagtatanim sa lupa ng Mars. Ang NASA ay nagdisenyo ng halaman kung saan ito'y genetically engineered para tumubo sa Mars. Nagpadala din ng NASA ng mga cyanobacteria na mula pa sa Earth para makapag-produce ito ng ammonia fertilizer. At ito ang fertilizer na iikot sa hangin dahilan para ito na ang pinakasustansya ng mga halaman. At dahil dito, ang mga crops kagaya ng labanos, kamatis, mani, carrots at patatas ay lalago na rito. Ngayon ang mga recycle na dumi naman ng mga astronauts ang siya namang magiging fertilizer para sa mga halaman. At pag nagkataon, kasunod ng ipapadala sa Mars ay mga isda na. Well, sa Earth, marami ng mga factory na nakagagawa ng 2 starship kada isang linggo. Ibig sabihin, kaya nilang mag-produce ng 104 starship sa isang taon. At kung susumahin ay halos 200 starship ang babiyahe patungo sa Mars sa kada 2 years and 2 months. Sa makatuwid, di na talaga malabong ma-occupy na rin natin ang Mars. Babalik tayo sa Mars.
July 11, 2029. Sa ikalawang landing ng Starship ay karga-karga na nito ang iba pang mga tao. Oo, dalawa dito ay mga bilyonaryo na nagbayad ng $50 million para makasama sa biyahe. At ang iba naman ay mga scientifico, engineers at mga farmers na. At sa tulong ng mga farmers ay magagawa na nga nilang taniman ng napakaraming halaman ng Mars. Oo, at makakain na nila ang mga bunga nito. At dahil sa mga pagkain ito, mababawasan na ang deliver nila ng pagkain mula sa Earth. Ganun pa man, ang SpaceX ay gagawa na rin ng Depot X. Ito ang kauna-unahang permanent fueling station sa Mars. Dagdag pa, tuloy-tuloy pa rin ang trabaho. At sa tulong ng 3D AI printing ay makakagawa na ito ng iba't iba pang mga bagay. Pero teka, paano mabubuo o paano ito didikit? Madali lang yan. Dahil ang lupa ng Mars at ang mga halaman na pinalaki sa laboratorio ay pagsasamahin. At pag pinagsama ito ay makakalikha na sila dito ng glue polymer, isang napakadikit na substance. Mabalik tayo. Dahil sa 3D printer, makagagawa na rin sila ng mga outer shell at ito ang titirahan ng mga tao. Hindi ito tatabla ng mga radiation dahil protektado ito ng shell. August 18, 2031. At dahil sa dumating na ang makabagong 3D printing robots, ay makagagawa na rin ito ng mga naglalakihang pasilidad para sa mga halaman. September 24, 2033. Ang mga space agency sa iba't ibang panig ng mundo ay magpapadala na rin dito ng kani-kanilang mga scientifico. At ang nangunguna rito ay ang Amazon.Mars ni Jeff Bezos. Sa kabilang banda, ang bagong dating ng mga starship ay meron namang mga dala-dalang isda mula sa Earth at kailangan nila ito para makagawa sila dito ng bagong greenhouse. Samantala, magkakaroon na rin dito ng mga purinarya. Susunugin nila ang labi at isasaboy sa buong Martian landscape para sa panibago na namang discovery. November 17, 2035. Sa taong ito, ito na ang tataguriang The Great Crossing dahil ang Earth at ang Mars ay magiging magkalapit na talaga at ito'y tinatawag na perihelic opposition. At dahil dito, magiging 5 months na lang ang biyahe nito mula sa Earth, dahilan para daan-daan ng mga tao ang makapunta dito. Dagdag pa sa taon na rin na ito, makagagawa na rin ng mga magagandang base o lapagan sa Mars ang mga 3D printers. Lalaki at lalawak na ang kapatagan dito at makagagawa na rin dito ang mga malalaking domes at malalaking ospital. Ngayon dahil sa mga strukturang ito ay mabubuhay na rito ang mga tao ng habang buhay. February 10, 2038.
Ito na ang taon kung saan ang bit-bit-bit-bit ng mga tao ng Starship ay talagang titira na sa Mars. Oo, at sila na ang mga permanent o mga pioneer. At sa dami ng tao dito ay meron na ritong mabubuong mga pamilya. Medyo kapanapanabik nga naman ito pero hindi pa rito natatapos dahil gagawa pa sila dito ng mga tunnels para maging permanenteng tirahan na rin ng mga tao. April 20, 2040. Sa taong ito, lalapag na sa Mars ang tunnel digger para gumawa ng mga tunnels daanan ng mga tao. Dagdag pa, kapag ayos na ang lahat, ay tutungo na ang mga robot, 3D printers at mga rovers sa iba pang mga parte ng Mars para doon naman magsimula ng panibagong proyekto. Gagawa rin sila ng small base sa ibang parte ng Mars. At ito ang magsisilbing embassy ng mga tao habang ginagalugad pa nila ang iba pang mga lugar sa Mars. Ganun pa man, dahil sa meron ng mga mag-aasawa dito, ay meron na ring ipapanganak na bagong sanggol sa Mars. June 19, 2042. Ito na ang taon kung saan kung mayaman ka ay pwede ka nang pumunta dito. At kung isa ka sa mga mapalad na makakapunta dito, ay required ka ring tumulong para maging maayos ang pagdedevelop ng bagong society. Ngayon kapag 7,000 na ang mga tao sa Mars ay dito na magkakaroon ng mga politiko. Magiging pinuno sila para mapanatiling maayos ang mga residente sa Mars. Sa kabilang banda, magkakaroon na rin ng mga restaurants dito kung saan ang mga isiserve na mga pagkain ay mga bio-printed food. Agosto 17, 2044. Dito na darating ang bioprinter para ito sa mga ospital, pang-testing ng mga human parts. Priority nito ang mga pasyenteng manganganak dahil nga dumadami na ng dumadami ang mga tao dito. Samantala, dito na rin magsisimula ang nuclear fusion. Ito ang plantang magpuproduce ng power para di lang sila palaging nakaasa sa solar panels. October 16, 2046. Ang taong ito ay ang taon na ng Martian Explorer. Susubukan nilang akyatin ang Olympus Mons na 2.5 mas mataas sa Mount Everest. Gagawin nila ito para matest ang limitasyon ng kanilang mga spacesuit. Dagdag pa, magkakaroon na rin dito ng mga eskwelahan para makapag-aral naman ng mga bata. December 14, 2048. Dito na magtatayo si Elon Musk ng Tesla Gigafactory sa Mars, kung saan ito ang tiga-recycle ng mga solar panel batteries. At ito rin ang tiga-ayos ng mga rovers at iba pang mga ginagamit nilang sasakyan sa Mars. February 12, 2051.
Ngayon, narito na tayo sa exciting part. Ito na ang ikalawang The Great Crossing dahil muling magiging magkalapit ang Earth at Mars. At dahil dito, napakarami ng mga tao at mga kagamitan ang ipapadala nila sa Mars. Libo-libo ng mga tao ang pupunta rito. At ang mga iba't ibang opisyal din sa gobyerno ay tutungo na rin dito. Dadayuhin na rin ito ng mga mining company at mga geologist. Pupunuin na rin nila ito ng mga robotics, AI para mapanatiling maayos ang buhay ng mga tao dito. Dagdag pa, dahil marami ng mga tao ay makakapag-produce na sila ng kanya-kanya nilang mga tubig, pagkain, fuels at hinihingang hangin. At bagamat tumigil man ang supply nila mula sa Earth, ay buhay pa rin naman sila. Kaso nga lang sa sinaunang paraan. Kaya naman lilipas pa ang mga taon at gagawa pa sila ng mas mga makabagong teknolohiya para talagang tuluyan ng matirahan ng permanente ang Mars. At ito na ang finale, April 23, 2053. Para maging totoo o maisakatuparan ng 10,000 days, ay babiyahin nila ang unang taong pinanganak sa Mars sa Earth. Aalalayan ito ng mga robots na may Neuralink brain chips. Itong susuporta sa kanila sa mabigat na Earth gravity. At huling bagay, dadami na ng husto ang mga halaman sa Mars dahilan makakapag-produce na ito ng oxygen sa atmosphere. At ang huli, mabubuhay na ang mga tao dito ng mapayapa. Ikaw, isa ka ba sa mga taong gustong tumira sa Mars? Kung oo ang sagot mo, bakit? Comment down below.
Alright, once again, this is Arvin Polo TV. Hindi lang ito basta ikinuwento. Ito rin ay nakakapagpabago ng pananaw mo sa buhay. Thank you and see you on my next video.